Uh, isang nakakapansin din po doon sa ating uh, napakinggan ay ang binanggit niya na hindi pa rin pala tumigil si Ginoong Marcos na magkaroon uh, ng insertions. At para hindi mahalata na sa bicam niya tinira, ay pinakamada niya na ngayon ang insertions sa loob ng N E P. ninety-seven billion pesos para sa uh, floodcontrol projects pa rin. Mga kababayan, kunwari, iko-correct ang floodcontrol projects. Yun ang uh, pagkakakuha ko sa presentation ni Ginoong Zaldy Co. At ito ay ipinasok na sa National Expenditures Program. Pero nung previous na mga budget process, nang nagagamit pa nila ni Martin Romualdez sa sindikato nila si Zaldy Co, ang uh, pinagdadaanan po ay doon talaga sa BICAM at sa small committee. Actually, BICAM po yan, no? Bicameral Conference ng Representative Senators and Representative Members of the House of Representatives. No? Usually, apat, lima katao lang po yan upang mabuo ang unified version ng isang batas o ng panukala sa budget. But before po ito, isusumite kay Marcos Junior uh, para pirmahan niya na magiging batas. Kaya nagiging G A A, General Appropriations Act. Kung sa Congress pa, General Appropriations Bill. Kasi hindi pa nalalagdaan ni Marcos Senior, um, ni Marcos Junior Kaya nga hindi siya pwede maghugas kamay. Kasi pinagmayabang nga niya that uh, he read more than four thousand pages ng uh, General Appropriations Bill of twenty twenty-five bago niya pirmahan. Eh samantalang ito ang pinakakurap, pinakasindikato na budget na kinatay nila at alam ni Zaldy Co ang ginawa nila dyan. At nagkakaroon sa dyan si Marcos Senior, uh, sorry, <laughs> Marcos Junior ng one hundred billion pesos insertions. Diyan nagsimula ang pagtatalo nila ni Zaldy Co at nila Martin Romualdez.